Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Mga pangyayari po pala, no, na minsan ay talagang nabubugnot po etong si Kalingap Jomar, ano, dahil po doon sa mga nangyayari. Ano, at dito po sa vlog na ito ay sinabi niya po, no, kung ano po yung talagang uh, ayaw na ayaw niya at para bang talagang kinabubugnot niya. Ano po, na ibig sabihin ay talagang uh, kapag nangyayari daw po yung mga ganito, no, tulad daw po nung kunyari ay nagchat daw po siya. Ano po, tapos ay uh, hindi po sinasagot yung kanyang chat. Kumbaga ay uh, ilang oras na siya naghintay, ay wala pa ring reply, pero naka-online naman, ay talagang doon daw po ay uh, bugnot na bugnot daw po siya. Ano, kahit sino naman ay <laughs> talagang mabubugnot, ano, lalo na po pag uh, nakita mong naka-online, ano, tapos parang uh, hindi iniintindi pero nag-seen naman, ano po, pero hindi po nagre-reply, ano, kumbaga ay parang binabaliwala lang yung uh, chat, ano, eh talagang medyo nakakaiyamot. Ano po, papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jang Tapia, at yung mga kasamahan ko pong uh, reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay uh, nagkwento si Kalingap Jomar, ano, kung ano po yung ayaw niya na nangyayari, ano, sa kanilang relasyon ni Carla. Ano. Ito naman po siguro ay kung sakaling mangyayari. Ano po, ah, papanoorin po natin yung video at ang kabuuan po ng video ito ay mapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Jomar. Ayan, no, supportahan po natin, ano, Kalingap Jomar.
Sumasama siya. So, somehow parang parang mamimiss mo ko siya, parang mamimiss mo siya. Ay, sana ano, sana ba ganitong oras kasama ko siya, parang gano'n.
Mm.
Mga gano'n lang naman, maramdaman mo na lang din yan.
Na, hinahanap-hanap.
Tapos, hinahanap-hanap mo, iyo, day and night.
Sa isang umaga ba, kapag hindi nag-chat yung taong na-attach ka, anong nararamdaman mo? Pag hindi nag-chat sa umaga,
Siyempre, ano, malungkot, tapos parang maiinis ka. Ba't kaya, ano kaya ginagawa nito?
nainis ka rin.
Ba't kaya busy? Ba't hindi niya ako chinachat?
Mm.
Parang gano'n.
Naka-online, hindi nag-chat.
Hmm, mga ganun lang.
Grabe ah.
Actually, marami pa yan eh.
So, sa part mo, yun lang ang ano mo.
Oo, parang yun lang din.
So, ayun, congrats nga, congrats nga pala sa ano mo, sa pabahay mo, sa pangalawang pabahay.
Marami pa. Ah? Thank you, thank you, thank you.
Napakaganda at napakalaki.
Salamat, bro.
Napakasarap ng luto mo, bro.
Ay, thank you.
Yun.
Ako nagluto ng lahat.
Salamat, bro.
Hmm? Sayang. Kala ko pa naman. Inay, oh, tara. Punta na tayo. Ay, teka lang, teka lang. Meron pala akong inano sa'yo. Hmm, ito lang. Kita mo to? Pansit? Okay lang yung pansit na yan. So, kaya gutom ka na. Ah, ito pala, Carla. Ah, meron kasing nagpaabot din ng ah, pagmamahal sa'yo. Kasi alam naman nilang nag-school ka pa. So, ito.
Thank you po.
Yan. Mm. Hmm.
Thank you.
Grabe. Bagay na bagay sa'yo. Para kang magja-judge. <laughs> Para kang magja-judge. And ito meron din kasi nagpabigay sa akin. Tama ba? Para lang ba to? Okay. So, siguro isuot ko na lang din. Dito na magsuot sa akin.
Ngayon ay nandito ka, ako'y sobrang saya.
Thank you. Thank you. Tama ba?
Thank you po. Walang
Ay, nanonood pa pa. Yun, thank you. Ay, grabe naman.
dahil nandyan ka na.
Ay, ito na lang. Grabe. I think, okay lang ba picture ulit tayo? Para mas maganda, para may ano. Para naman meron tayong proof na na-achieve natin yung, yung pagmamahal nila. Okay? Ah, ito pa.
Ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko.
Three, two, one. Mm, I think sobrang gutom mo na. Tara, pasok na tayo. Tara. Mm, okay lang ba magpa-bitbit ako ng iba? Hindi ko kasi kaya to eh. <laughs> Dito ko lang, joke lang. Kaya ko na to. Tara, tara.
Makilala ka, oh mahal ko. Ang pag-ibig ko ay iyong iyo. Asahan mo ako sa'yo, hindi magbabago. Taon man ang lumipas, ay hindi kukupas. Pag-ibig na wakas, mapahanggang wakas.
Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, o mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, o mahal ko. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, o mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, o mahal ko. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, o mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, o mahal ko. Mula nang makilala ka, o mahal ko.